Okay, ingat po kayo. Ay guys, meron kaming ano, sakay dito. Okay, ingat po kayo. Ingat kayo. Ayan mga kasakay namin. Nadaanan namin sa doon sa mga paggawaan, mga factory, wala silang masakyan. Kaya sinakay na namin.
Diretso ba tayo?
Oh, diretso na to. Kami papuntang ano, Lucena City.
Ah, dala mo yung kan?
Ayan sila. Kawawa naman kasi pag hindi ano, hindi sasakay, no. Kaya pasalamat sila na naisakay. Ang dilim pa naman ang daan nila, napakalayo pa. Calamba na to, di ba?
Oo, Calamba na.
Oh, dito na kami sa Calamba. Ayan sila. Bye. Okay, ingat kayo. Nakalibre din sila ng ano, sakay. Ay guys, dito kami ano, tinuro kami ng Google, oh. Anong lugar na to dito? San Pablo, San Pablo to, di ba?
San Pablo.
Papuntang Tiaong.
Oo.
Eh dito kami inikot-ikot ng Google. Kasi doon sa highway kanina, sa Pan Philippine Highway, napaka-traffic, may construction daw doon. Kaya dito kami tinuro ng Google. Ay, dito yung daan, no? Paikot-ikot.
Ang ganda.
Pero ano siya, walang kasalubong, oh. Ayun, yun, meron. Oh, motor lang pala. <laughs>
<laughs> Silawan ko dyan.
Silawan yun, napakataas pala nun.
Nakataas, tinaas ko talaga para kita.
Yun, siraan pa yata.
Naubusan ng gasolina.
Sana. Yun, dito. Dito, rough road, oh. Buti na lang walang ulan eh. Madulas to kung maulan.
Oo. Wala na nga sa ako si Google, oh.
Sayang gabi, di makikita yung ano. Araw sana, madilim.
Hindi makita ni Google eh. Yung layo ng pin niya. <laughs>
Oo. Ayo eh.
Layo ng pin ni Google ah. Ayun, nakasunod na rin si Google.
Nakasunod na. <laughs>
Ano?
Na, ano siya kanina, rough road eh. Sige.
Hindi tayo pinadaan?
Yan. Ayan, malapit na kami sa highway.
Ang layo din ang inikutan eh.
Take the second right onto Maharlika Highway, Pan Philippine Highway.
San Pablo na, San Pablo.
Ito na yun. Ano yan?
Ayun oh, walang mga ano doon oh. Walang galawan oh.
Wala oh.
Oh, tapos dito, maluwag dito sa atin. <laughs> Kasi nandoon sila lahat naka-stack. Oh, maluwag dito. Oh, tingnan mo, haba niya no.
Continue on Asian Highway 26 for 13 kilometers.
Kaya tinuro kami ni Google, iniikot-ikot kami doon sa kabukiran. Tama yan, oh, napakahaba yung traffic na yan. Oh, traffic haba niyan. Wala nang galawan. Ano kaya pagbalik natin yan? Oh, dito. Parado, baka may sumasalubong. Pagbalik natin mamaya.
Traffic na.
Welcome Lucena City. Bali dito na kami sa destination. Dito na kami sa Lucena City. Natawagan na namin yung ano. Hatira namin yung kanyang item. Tulog na yata. Kaya sumagot. Yan, bali dito na. Karating na kami.
Oh.
Yan, karating na kami.
Dalo. Kami, 400!
Ang mahal naman. 350 lang yan.
Re-reply ko pa nga eh.
Magkano to kaya maliit? Galing saan niya, kuya?
Paano pa?
Kusot ng ano yan?
Ha?
Kusot ng ano?
Hindi ko po alam eh. Pinakarga lang sa akin, Lalamove eh. Kaya di...
Ah, Lalamove kayo.
Oo.
Oo, Totoy, 350 lang.
Ito yung karga namin, no. Kusot. Kusot ng ano.
Wala lang bubuhat.
Dami.
Ako na lang dadagdag sa buhat mo, pre. Kaya mo buhatin lahat. Wala akong bubuhat eh. Gabi na kasi. Ito, magaan na.
Magaan lang naman to eh.
Oo, magaan. Doon lang sa loob. Mahirap pa kayo sa pangayan eh.
Ah, lilipagin mo ba?
Oo.
Ah, balik ang binta din siguro to niya. Tayo sa loob, sa kanila.
Oo. Ano na? Mahirap ako. 80, 80.
180.
Ah, bali, pambinta mo rin to?
Ha?
Boss, pambinta mo rin to?
Oo. Oo.
Ayos pala yung business mo, no?
Hindi, boss. Kayo ba yung marunong tumingin ng ganyan kusot?
Ano, wala kami doon.
Ha?
Marami yan doon.
Ha?
Marami.
Marami kayo nakikita ng ganyan. Eh, kayo na lang kaya kausapin ko. Ganito sa ako, boss. Oh. Papakita ko sa'yo.
Ang ganda nga, oh. Ito yung tuyo.
Ganito kayo. Mamaya, sa'yo mo. Kita ko na ito.
Saan ko nilagay?
Okay.